Naman kinuha yan? Ha? Yan na naman yung sisirain nyo. Ha? Lia, isa ka pa. Magtutulungan pa kayo magsira niyan? O, yan. Sige. Sirain yan. Tama ba yan? Tama ba na sinisira yung gamit ni Mama? Harley. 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 Sino nagsabi sirain yan? Ha? Yan na naman gagawin nyo ah. Manira ng manira ah. Wala na akong matinong gamit.
Uy! Tata, chat pa kasi kita.
Hindi na ako natutuwa sa inyo. Kundi yung ballpen sisirain, yung mga ano-ano dyan, kung ano-ano na lang. Lia, psst, isa ka pa ah. Isa ka pa, Lia, dyan ah. Patago-tago ka pa dyan sa kama, sa ilalim ah. Ikaw din. Sino nagpasimuno niyan? Sino-sino nagsabi na sisirain niyo yung dalawa yan? Ha? Harley, tama ba maninira? Di ba bad yan? Bad yan, di ba? Sino nagsabi sisirain yung gamit ni Mama? Saan nyo nakuha yan? Galing-galing nyo maghanap ng mga ano ah, gamit ah. Hindi na ako natutuwa sa inyong dalawa. Sobra na. Ikaw ah, yung ballpen, lahat ng ballpen, sinira nyo. Sino nagsira sa inyong dalawa ng mga ballpen? Ha? Ang daming sirang ballpen ah. Kunwari hindi mo sisirain yan, pag nakatalikod ako, sisirain mo rin yan. Sigurado, sigurado ko. Oh. Amoy-amoyin nyo lang kunwari. Tapos mamaya, pag tingin ko dyan, wasak-wasak na. Itong isang lalo na tong isa na to eh. Itong Lia na to eh. Ito yan. Ito, asa na yung Liyang maliit na yan? Ayan ang pasimuno lagi eh. Hmm. Kunwari, di, ano, busy sila oh. Busy kunwari sila oh. Ayan oh, umpisahan na niya oh. Tignan mo. Hmm? Lia! Lia! Ito oh. Sino kuha niyan?